Ikinabigla at ikinalungkot ng marami ang pagpanaw ng beteranong aktor at direktor na si Ricky Davao, ayon sa pahayag ng kanyang anak na si Ara Davao. Sa isang emosyonal na post, kinumpirma ni Ara na pumanaw ang kanilang ama sa piling ng kanyang mga anak at mahal sa buhay matapos ang matapang na laban kontra kanser. Binigyang pugay ni Ara ang higit 4 na dekadang kontribusyon ng kanyang ama sa mundo ng pag-arte at pagdidirek, at inilarawan siya bilang isang mapagmahal na ama, kapatid, anak, at kaibigan. Ang kanyang mga nagawa ay patuloy na magiging inspirasyon, ani Ara. Isa sa mga unang nagpahayag ng pakikiramay ay si Sharon Cuneta, na nagsabing, "You've been going through so much and have lost loved ones one after another." Kasama rin sa kanyang mensahe ang pakikiramay sa ina ni Ara na si JackieLou Blanco at mga kapatid nito. Ang pagluluksa ng pamilya ay lalo pang pinabigat ng kamakailang pagpanaw ng lola ni Ara, ang OPM icon na si Pilita Corrales. Sa gitna ng sunod-sunod na pagdadalamhati, nagpapasalamat ang pamilya sa lahat ng dasal at mensahe ng pagmamahal mula sa publiko.